Good morning mga kakapal! Dito naman po tayo sa bukid. Grabe ang hangin dito. Oh, nililipad ang payong namin. Grabe. Kasama ko si Mama. Ma, kaway ka! <laughs> Yan si Mama, naglalakad kami. Galing kaming bukid, papunta kaming kalsada. Grabing lamig dito. Ayan. <laughs> Ito po ang dinadaanan namin parate. Ayan. Diba? Challenging. Ano? May kalabaw pa. Grabe. Tapos, oops. Ito po yung sapa. Dumadaan kami sa sapa. Ayan po. Di ba oh? Ang ganda ng daanan namin. <laughs> Di pa po pinapakabit dito yung ano, yung skyway. Di pa kasi makarating dito yung skyway galing Maynila. Ito po oh. Diyan kami naglalakad. Ha? Radish. Anong tawag yan? Oo, naambon. Ah, lamig, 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 lamig. Ito po ang panahon dito ngayon sa Bicol. Yan. Sa sobrang lamig, yung yelo nagiging puti. Lawak po ng nilalakad namin, no? Layo po yan. Ito. Kaya pag nasa bukid ka, challenging na challenging datingan. Ah, amo na. Parang